Fohepta Milk Plus, Nutritional Milk para sa malusog na atay, na may higit sa 20 taong pananaliksik at pag-unawa sa tiyak na pisikal na kalagayan ng mga Pilipino. Ang USNIH Institute of Nutrition ay pinagsama sa Philippine Ministry of Health upang ilunsad ang Fohepta Milk Line na may formula na pinagsasama-sama ang higit sa 50 pambihirang mga halamang gamot upang makatulong sa paglaban sa mga nakakapinsalang ahente sa atay. Sa partikular, mayroong apat na napakabihirang sangkap tulad ng black garlic, olive oil, walnuts, spirulina algae na may mga sumusunod na epekto: antioxidant, sumusuporta sa liver detoxification, anti-inflammatory, bawasan ang liver enzymes. Mapahusay ang kaligtasan sa sakit at muling buuin ang mga selula ng atay. Epektibo mula sa unang pag-inom ng gatas. Sa dalawang baso ng Fohepta Milk araw-araw, ang pagdaragdag ng 35 beses na mas maraming sustansya sa pang-araw-araw na dieta ay nakakatulong sa pagpapanumbalik ng malusog na atay ng mas mabilis. Fohepta Milk Plus, Nutritional Milk para sa malusog na atay. Ngayon ay may diskwento hanggang 70%.
Lahat ng may mga hepatitis A, B, C, may fatty liver at liver failure. Kung sino man po ang may strict diet dahil sa sakit sa atay, pagbaba ng timbang at mahinang kalusugan, huwag niyo pong palalampasin itong live stream ko ngayon. Sa pamamagitan po ng live stream ko ngayon, gusto kong ipahayag ang aking taus-pusong pasasalamat sa lahat na nagtiwala at gumamit ng aming produkto ng gatas na Fohepta Milk. Ang ating pong mga produkto ay may magandang kalidad, abot kaya ang presyo at masustansyang inumin. Ginagarantiya ko na pagkatapos lamang ng isang kurso ng 3 hanggang 5 na mga kahon, mapapansin mo na ang pagkakaiba sa iyong katawan. May mga espesyal na solusyon sa nutrisyon para sa mga pasyenteng may sakit sa atay. At maitaboy ang sakit sa atay, mapahusay ang paggana ng atay, maiwasan ang cirrhosis, ascites at cancer sa atay. Mas malusog ang pakiramdam kapag gumamit ng Fohepta at maaaring kumain at magiging mas mahusay ang inyong pagtulog pagkatapos ng 7 hanggang 10 araw na paggamit. Hindi ba't lahat ng gagawin mo ay magiging mas maayos kung ang iyong spirit ay relax at masaya? Ang Fohepta ay nakatuon sa pagiging epektibo pagkatapos ng 7 araw na nagpapabuti ng sakit sa atay pagkatapos lamang ng isang buwang paggamit.
Sinisigurado ko na kung hindi ito epektibo, magre-refund ako ng 100% para sa inyo. Yes guys, tama po ang inyong narinig. Kapag hindi ito gumana, I will refund 100%. Ang Fohepta Milk na may high quality ingredients imported mula sa US. Napakamahal nito tulad ng black garlic. Ang compound na S-allycysteine ay 200 beses na mas mataas kaysa sa imported na black garlic at tanging ang bagong Fohepta Milk ang may kakayahang pigilan ang mga cancer cells. Opo, 32 iba't ibang cereal, walnut at iba pa na naglalaman ng mga tamang sustansya, bitamina at mineral na espesyal sa idinisenyo para sa mga taong may mga sakit at problema sa atay na ginagawang madaling matunaw at masipsip ang mga pagkain, nagpapabuti ng katawan sa nutrisyon at nagpapahusay ng metabolismo at detoxification sa inyong atay. Ang Fohepta ay na-certify ng FDA na may HACCP, ISO 9001 at ISO 22000 certifications. Ang produktong ito ay may mga dokumento at lisensyado ng Department of Food Safety, ganun din ang Department of Nutrition and Health Protection. Kaya lahat ay nakatitiyak na hindi po ito peke. Heto po at ipapakita ko sa inyo ang mga papel ng katibayan na authentic po ang Fohepta. May mga pirma at makikita nyo po ito sa aming sertifikasyon na may kompletong certifications signature. Ngayon naman, dahil nandito na po ako ay ipapakita ko sa inyo kung saan iniimpake ang mga kahon at direktang i-unbox ang mga kahon para makita ng lahat ang atin pong produkto. Okay, mayroon po tayong humigit kumulang na 50 lata ng Fohepta Milk na tulad nito sa loob ng isang kahon. Yes, guys. Humigit kumulang 50 lata po ito. Marahil po, marami sa inyo ang nagtataka kung ano ang magiging itsura ng loob ng kahon ng ating gatas. Okay, i-open ko po ang isang box. Opo, ito na, nakita nyo na para ipakita sa inyo kung ano ang itsura ng isang lata galing sa isang box. Hindi lamang po ang kahon ng produktong ito ang bongga pagdating sa packaging dahil ang kalidad sa loob ay napakahusay at garantisado. Pagbukas nyo po ng Fohepta ay malalanghap nyo na ang napakabangong amoy ng gatas na ito. Actually, kahit na wala po akong problema sa aking atay, ginagamit ko po ang Fohepta para maiwasan na kung ano ang mga sakit bago ko pa po ito makaapekto sa aking kalusugan at maging sanhi ng pag-aalala.
So guys, nabuksan ko na po ang ating produkto at makikita po ninyo nakita nyo po ng sarili ninyong mga mata. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Mag-order na po kayo sa aking live stream ngayon. Mga kaibigan, ang aking pong pamilya, mga kaibigan, kamag-anak at marami pang mga kakilala ay gumagamit ng Fohepta. Kaya nakakatiyak po kayo na ang kalidad ng produktong ito ay napakahusay at napakagaling. Ang pamilya ng aking asawa ay may namamanang sakit sa atay. Namatay po yung kanyang lolo dahil sa liver cancer. Kaya si Fohepta ay parang tagapagligtas ng aking pamilya. Minimaintain ko lang ang 2 cups of milk a day at malusog ang buong pamilya ko. At kapag may general check-up po kami, stable ang liver enzymes. Kaya sobrang saya ng aking pamilya. Okay, kung susundin ninyo ang tamang kurso ng paggagamot at hindi ito gumagana, nais ko kayong bigyan ng 100% na refund. Ang syntax na pupunta po sa aking order ay numero ng inyong telepono at saka ang inyong address. Tatawagan po kayo ng aking mga staff upang kumpirmahin ang order at maipadala po ito sa inyo saan mang lugar kayo sa Pilipinas. Note, hindi lang po ako nagsiship ng one box, two boxes lang po ang aking siniship. Alam niyo po ba kung bakit? Dahil ang pag-inom po ng isang box ng gatas ay hindi ang tamang kurso at mekanismo ng pagkilos para ma-recover ang inyo pong atay. Ang isang box po ay iinumin lamang para maramdaman mo at hindi para magamot ka. Sa makatuwid, mag-o-order po kayo mula sa dalawang kahon para lahat po ay makainom, makadama at makapagdala ng kanilang sariling epekto sa kalusugan. Para po sa pagprotekta at pag-iwas at pag-alis ng sakit sa atay, hepatitis, cirrhosis at iba pa. Kung hindi ito magagamot kaagad ng maayos, ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga pinakakaraniwan at mapanganib na komplikasyon ng sakit sa atay. Okay, ito po ay ang hepatic encephalopathy, esophageal varices at ang hepatopulmonary syndrome. Kung mas malala kaysa hepatitis, ang cancer sa atay ay may direktang epekto sa kalusugan, sa inyo pong buhay at gasto sa pagpapagamot. Kaya ang Fohepta Milk ay mga espesyal na solusyon sa nutrisyon na inirekomenda ng maraming eksperto upang epektibong mapabuti ang paggana ng atay at maiwasan ang mga komplikasyon sa inyong atay. Ginagarantiya ko sa inyong lahat na sa loob lamang ng isang linggo, makikita mong malusog ang iyong katawan. Kumakain ka na ng maayos at nakakatulog ka na rin ng maayos. Pagkatapos ng isang kurso ng paggagamot, ang mga simptomas ng hepatitis at cirrhosis ay unti-unting bababa.
Kung may mga gusto pa na mag-order at kung may magsasabi sa inyo na hindi ako reputable, maaari kang pumunta sa aking personal page upang makita mo ang aking pinned post. Tingnan ang address upang malaman mo na ako ay legit at totoo ang aking mga sinasabi tungkol sa aking mga produkto. At kung mali naman ako lahat, ay pwede rin po kayong pumunta sa kalye at ako po ay pwede nyong isumpa. Okay, pinapayuhan ko po ang sino mang may hepatitis at cirrhosis at kung ito po ay nararanasan ninyo kahit isang beses, bumili po kayo ng aming Fohepta Milk. Hindi lamang gagamutin ninyo nito ang inyong sakit, dadagdagan din ang inyong nutrisyon. Kaya salamat po sa lahat at iniintay ko po at iintayin ko po ang inyong mga order. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng tumatangkilik sa ating napakagandang Fohepta Milk. Okay guys, maraming salamat po ulit at hanggang sa susunod na mga aking mga live stream, aabangan ko po kayo guys. God bless po sa lahat at maraming salamat.